Welcome to Molopolo, guys. <laughs> Tanaw tong kuan dito rang kabisi. Hmm. Hello. Nindot to pi oh, katubang nagkuan pi.
Ah, tama. Floating. Ambot pilay bayad na na diya ah.
Pilay bayad?
Ambot pilay bayad.
Basig five hundred pod.
Pagkuan sa kuan.
No?
Ibig ba to ah?
Pwede man di maligo diya ah. Di na five, di ra na five hundred ti oy.
Di.
Kasi na floating diya mga tura kang ligo-ligo. Na goy kuan cottage.
No gani.
Dapat liluan sa una ba? Oy, bibi, ayaw palaom.
Wala mi balon, guys. Only sardinas. Ah.
Ha? Hotdog. Uy, gikuha man. Di ko kadagat.
Mga ritas, mga kusinera kay ah. Patanawon mo na mo sa among bawon, guys, ha. Hmm. Asa nagsardinas? <laughs> Yeah. <laughs> Una yung bawon, guys. Unya ang cottage one oh five hundred. O, di ba? Tapos dito yung nangaligo sa tumoy. Ang uban, wanang gi-cottage.
Gusto mo na.
Ha? Pagkaon, nagtimo mo gani sila sardinas na sardinas diha pa. Nangaog mga bata. Nangaon. Diha. Unya. Kani ang among mga kusinera. Hmm.
Ma!
Hello guys. For today video, guys.
Ano ba yan? Video kung kuna naman nun.
<laughs> Pastilan X L, large, <laughs> small. <laughs>
Ano ba yan?
Uy, pastilan. Nangarirag way, way baon, guys. Only sardinas. Mm.
Friend ba mo isyot, di ba? Mo mo kuan lagi to, mo comment to nganong naa naman na diya sa Molopolo.
Mm. Only sardinas og bangsi.
Kuyawag na nga ligo ba?
Gamay may pagluto niya.
Ha? Taas bagday nagngitag bugas.
Buka. Yung ang tagwan.
Hmm?
O, lamasin na lang kasi.
Nagkado mo lang kaldero.
Oh.
Pwede na.
Karon ng kang luto.
Hello guys. Daghan siguro rinig sa ang ba. To dito oh. Ay Rash. O di ba nanay tao dito? <laughs> Nanay tao dito.
Saan? Ah, doon.
Diyan.
Magkaiba yata yung ano nila.
Hmm?
Parang magkaiba.
Ah.
Ah, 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 kita ka?
Mga vlog, balik si Mitis.
Kita kasi ano diyan?
Panis, Ayla, oh. Ayla.
O Irish ah.
Bakit may maligo ka?
Manaang ko.
Baka bigla kang umano dyan. <laughs> Okay na yan, may ako mag-video.
Na, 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 lagi. Dili na.
Ha?
Ito lang. Ay, ka puno ba? Ay, sige, dito. Ay, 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 kasi ba? Awasa, awasa, kadali, awasa.
Ay mo, dyan mo ninukay sa ano mo eh.
Uy, yung mata niya na, baka malagyan ng ano.
Tarino, dapat tinatakpan mo dyan, bayad ka.
Ayaw nga pala.
Diri, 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 diri.
Dem, kung gwapo ka.
Eh mo, diri.
<laughs>
Se.
Ya. Diri, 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 diri.
Sapakin kita, ang pangit dyan.
Diri, diri, sud, diri, sud.
Nami para mo yung camera mi.
Diri, oh.
I don't feel my feet.
Ang puti nga eh, oh.
Na, na,
Oh,
Help.
oh, butang.
ikaw naman mag-video.
I'm Serena.
Na, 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 na. Diri, diri, butang, butang.
Look at this.
Oh, pila.
Where's my feet? I can't find my feet.
Butang, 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 butang.
Feet ba yung ano to, yung dalawang, dalawang paa na?
Ya, ka, tabunan.
Or foot? This is so beautiful, guys.
Wala ka, may feeling lagi.
Hey!
Natin tusukan daw, hindi na kayo.
Dapat ano, parang hindi na siya nakikita. Ay, parang,
Dapat kinukaya nyo muna sa ilalim.
parang hindi siya halata na ano.
Big, Ayla, Ayla, tawas tali.
Alam mo yun, sinemento na.
Kailangan si tali, kailangan na siya, nani, nani.
Oh.
Di ka mahawa, di na, kay pag mahawa, kaya mo tail, maputol.
Look at that, guys. Kunin mo, te.
Siya hindi siya natatakot. Si Ayla takot agad.
Hmm. Daw,
Tingnan mo, <laughs> tulala na naman siya, oh.
Wala na kay T L.
<laughs> Uy!
uy, tayo guys, sira ah.
<laughs>
Baka.
Hala.
<laughs>
Uy, mudaga na po siya oh.
Uy, may slipper, ela.
Yor!
Ela, ay tali. Kumang slipper, sulot na. Hoy.
Wa man na niya gisuot pagligo niya.
Sulot na na.
Ikaw na pod. Ikaw na pod ba? Huwag mong tabugin.
Tali, may slipper.
Yan, go.
Yeah. Baka.
Kini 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 ko. To, do, to. Sure ko lang.
Para kang sereno na ano ah.
Yan.
Uy, dako ako mo, uy. Oh, tali na, dako tali. Ito na. Di ba taon ka to nagdugo? Dugo kayo. Ito ni, tali mo ni. Ito ni.